Okay, start muna tayo sa warm up. Both leg ho ba yung ano niya? Parehas po yung dalawang paa niya stroke?
Hindi, isa lang yan lang.
Ay, yung right side or left side?
Right.
Right. Kung pinagpatuloy niyo yan, ma'am, sa Pusana, mga 3 to 6 months po, okay na po yung ano ni tatay.
Hindi, ano kasi,
Kaso na-stop po kasi siya.
yan ganyan eh, hanggang 10 yan eh.
Tapos
1,
tay, yung pinaka ano mo, daily routine mo, walking every day tay ha.
2.
Siyempre po, kapag yung client or yung patient natin, wala pong...
Di ba, hindi ka naman therapy, ano ka,
Opo. Meron din po akong konting knowledge about sa condition ng stroke.
sa therapy.
Opo, yung ano po kasi, yung ugat po ng isang patient stroke, kapag hindi po nagkakaroon ng daily activity like walking, yung ano po ng dugo, lumalapot.
Hmm.
And then, stagnant po yung flow ng dugo, naka-steady lang, lumalapot.
Oo, mga ganyan eh. Yung sa doktor, hanggang 10. Hanggang 10. Yan, araw-araw yan, ginaganyan ko eh.
Meron din po sa amin patient, stroke patient siya. Stage 2, mga ganun po. So, yung sikap niya lang, yung ginagawa niya para makarecover siya.
Alin?
Ginagawa niya yung lumalambitin siya sa mga sasakyan.
Ayaw niya, tamad yan.
Kumukuha siya, doon siya umaano ng buwelo para mabend niya yung mga joints. Masakit tay?
Okay. Bali, yung anak niyo po pala yung babae. Meron pang reaction eh. Kasi kung totally ano po yan, talagang hindi na mararamdaman ni tatay yung pain.
Lagi-lagi mo siya inano eh.
Hindi po, sa isang buwan, dalawang beses.
Sa isang buwan, dalawang beses.
Si Kuya, si Johari.
Taga saan ka ba?
Suka po.
Ginagabi ka?
Oo, pamangkin niya.
Eh, mga pamilya mo?
Ah, nasa Sucat din po.
Minsan, anong oras ka nakakauwi?
Mga 12 po.
12 na madaling araw?
12 midnight, ganyan.
Ah, kasi dalawang araw nagpapahinga ka na. Hindi araw-araw ka nag-ano, no? Kasi ano niya, na malamig ang mga paa niya.
Ano po yung naging dahilan ba't na-stroke si tatay?
Ha?
Ano yung naging dahilan?
Stroke.
Ano po ba siya, mahilig sa mga matataba na ano?
Pagkasaktan niya tani, pada na mata ulit na naman kasi hindi pwede na pwersahin. Kapag ano na naman, sa Miyerkules na naman. Diba?
Opo.
Dapat si tatay baba po.
Ipatay, paupuin mo.
Pwede ka tayo umupo.
Paupuin mo, paupuin mo. Hindi pwede nang nakahiga kasi ano. Yan lang ang, yan ang kamay mo. Saan ka pa nag-ano ng, mayroon nga iniilot din ng mga Muslim?
Opo, meron din po. Sa tagal ko na rin pong pagmamassage.
Saan?
May mga on-call. Ang regular ko po dito sa Baclaran.
Tumatawag sa'yo?
Massage therapist po. Pero may mga tinitherapy din po akong mga mild stroke.
Mild stroke. Ano nasasaktan siya?
Mas maganda po yung may reaction siya. May tendency talaga na huwag ka lang tayo mawala ng pag-asa pag ikaw rin yung tutulong sa sarili mo.
Masakit. Eh, huwag mo pwersahin, gaganunin mo muna. Ginaganyan ko yan eh. Dapat ganun mo muna. Yan. Lumagotok ka. Ba, masakit. Di, wag mo pilit, wag mo ano kasi babalik yan, babalik. Yun. O, nakita mo, ganyan lang, ganyan, ganyan. Hanggang 10 yan eh. Di, para tama na, tama na. Nasaktan niya, tama. Nasaktan siya eh. Di kapag ganyan, hindi pwersahan. Dahan-dahan na.
Isa. Pati yung kamay niya, no? Kumikilos.
Hindi,
Yung sa kabila.
Eh, ganyan niya kasi nakaganon yan. Hindi yan. Lagi po yan, ano kasi. Wag, wag solo. Wag, wag. Wag mo ano yun, wag. Ano sa pan. Yan lang, ano. Kasi bagong gising siya eh. Ano yan, ano? Kaya, Oo.
Therapy?
Sa umaga.
Ko kata kanin. Nakanin ka. Pero ko kata kanin, na sila ka, ko gulay tano, gulay. O, ko kata kanin, anak ko. Ko to, may kay tuto sa kanin, kaya ko pinubita ko, ko kata na. Miyakan ako. Pero ko kata kanin ka. Ano kasi yung baka mamaya, maano mo yung ugat niya.
Oo.
Hindi pwede yun kasi ano, bawal yung ano, kasi
Okay sa'yo tayo, tatagilid ka? Hindi na.
Papatagilidin mo.
Okay na.
Tagilid. Oh, sige.
Ay, okay na.
Tapos na.
Okay na po, opo.
Tapos na.
Naramdaman na ni tatay yung ano.
Nakin na, tapos na yan, ganun yung gusto mo. Ipuin mo. Yan na. Yan kaya tumalikod sa'yo, iyan.
Pero tayo, huwag mo kalimutan, every morning ha, lakad-lakad ka ha.
Ah, oo, na pumunta kami sa pwesto, naglalakad yan.
Pinaka-recovery mo yun tayo.
Okay na, Bian.
Opo.